Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. At ngayon, nandito na naman tayo sa uh, tawag nito, Kabagnutan. Dito kami ngayon, mga mga boss, dahil nag-ano kami ng niyog.
Nahirapan ako magantay.
Ere kay
Nagkupra po kami. Ayan ang mga idol natin dyan, oh.
Eh, okay na?
Grabe, dito pala style maglugit ah. Oh. Kailangan may usok din dahil maraming lamok.
Kita na, tara sa, tara sa.
Oh. Grabe oh. Tutukan natin tong taong ito. Grabe, nakakaiba magano oh. Magano ng anti-Marcos yata to eh.
Ingon, nakakain eh.
Wala na. Mahal ng ano ngayon, mahal ng kopra dahil babagsak na si Marcos. Papalit na natin yung ating idol Duterte na yan.
Yato na ipat ipatuloy si Marcos ron.
Oh.
Ha? Puta, puta.
So, ganito kami.
Puri nga content no. Ito na isa-isa tiil.
Nagkopra na po kami dahil mahal na. Sana si Duterte na ulit.
Ako nga ka paglukit, nga ko pag
Pasok Duterte!
Ha? Parito sa five?
Parehab na yan si Marcos.
Nada sa kuan.
Bangag na bangag yan. Grabe. Ito na ngayon. Para mamahal na natin yung ano natin, kopra. At saka magmura natin yung bigas. Grabe. Sana bumabalik yung murang bigas. Dahil ang mura na ngayon ng palay. Tag-ani na, murang-mura na.
Kaya yung yung puto tuloy laglag.
At saka sa bigas naman ay dapat magmura na rin. Dahil pinibili nila yung palay namin ay mura lang. Lugi yung mga magsasaka. Katulad nitong kopra oh.
Ante ko father os. Os os at father lang gamiton.
Ito. Ganyan. Ganyan kami mag ano mga boss idol oh, magkopra oh. Isa itong hanap buhay dito sa probinsya mga boss.
Oh, os os ay ko
Ayan oh. Oh, di ba? Ganito talaga magkopra dito sa mga probinsya mga boss idol. Kaya sipag at tiyaga lang para magkapera, para hindi magutom yung pamilya. Tulad ni Bensdor oh. Oh, sipag.
Buyag, buyag.
Magtamad ka dito sa probinsya mga boss, wala talaga.
buhay.
Wala kang mapapala.
Tatlong tatlong lay araw walang kain.
Sabi, ito naman ay eh, ito naman ay iwan ko nasaan yung mga anak nito para iniwan na nata eh.
<laughs> Buhay pa rin.
Oh, di ba? Sipagan lang dito sa probinsya mga boss para mabuhay. Para hindi magutom. Okay. Hanggang dito na lang po. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng boy na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Salamat po.